Hello! Good morning again sa lahat. Maghahatid na naman tayo ng alaga natin sa school. Usually, hindi talaga ako yung naghahatid sa kanya sa school. Yung tatay niya yung naghahatid sa kanya sa school. Madilim pa. Madilim-dilim pa. Ano pa lang, six fifteen pa lang. So, medyo malayo-layo yung school niya. So, ihahatid ko siya kasi ang nanay niya natatamad mag-drive. Oh my gosh. Ihahatid, sundo ko siya. See you later, guys. Mm, dilim-dilim pa. Nagrereklamo nga yan siya eh. <laughs> Usually kasi, hindi ako yung naghahatid sa panganay. Nagsusundo lang ako sa tanghali. Pero sa umaga, yung tatay niya ang naghahatid. Kaso wala dito yung tatay niya. Nasa overseas yung tatay niya. Nasa Pilipinas ang tatay niya. Nagtatrabaho. May business meeting doon ang tatay niya. So, sabi ng tatay niya, yung amo ko daw na babae yung maghahatid, magdadrive sa sasakyan nila. Nako, tamad ang babae. Pagdating ko mamaya, mga alas otso darating ako sa, sa amin. Nako, kagigising pa lang niya or tulog pa siya. Wala talaga itong babae ko. Mabuti na lang yung ano, yung bunso, independent na siya. Basta anuhan ko lang siya sa ano, sa gisingin ko siya. Tapos, ihanda ko lahat ng mga gamit niya. Siya na yung mag-isang papasok sa school. Mag-aano siya sa ano namin, sa shuttle bus. Eh, yung panganay kasi medyo malayo ang bus na, ang bus at saka yung school niya sa bahay. Tapos nagrereklamo pa yan yung panganay. Kasi syempre umaga, maraming ano, maraming pumapasok sa school, maraming aano sa ano, sa sa trabaho nila, aano ng M R T, gano'n. Ang problema, pag gano'n, kasi hindi siya sanay. Sanay siya nga araw-araw kaming nagbabas kami, araw-araw kaming nagbabas, pero hindi siya sanay sa umaga na sobrang daming tao. Natutulak siya, na ano siya, na naiipit siya. Kaya ang ending, nagrereklamo yan siya. Siyempre, hindi mo naman yan siya mapigilan kasi yung alaga ko is Down syndrome. Hindi mo siya mapigilan na ano, tumatawa na lang ako. Mabuti dito sa Singapore, naiintindihan ng mga ganyan sila.
Nain-, naintindihan na may sakit sila, na kahit magreklamo sila, at ngingitian ka lang. Hindi ka papatulan, sasabihin kasi ng panganay, meron kaya nagtulak sa akin. Meron kaya ano, meron kayang nag-push sa akin. Ganon, sasabihin niya yan. So guys, <laughs> natatawa na lang ako niyan. Tatawa na lang ako niyan sa kanya. So see you later guys. Hahatid ko siya. Bye! Ito na kami sa school nila. Update sa panganay. Ito na kami sa school nila.